Hapon pa natin gusto makausap ito eh. Mabuti na lamang at available ngayon na uh, paring Ramir, si Ginoong uh, Alex Irasga, Technical Advisor ng Minor Basilica National Shrine of Jesus Nazareno. Sir Alex, uh, good morning po sa inyo. Si Orly Trinidad po ito sa Radyo na T V pa. Good morning, Sir Alex.
Good morning po, uh, Kuya Orly. Pasensya na ho kahapon at nagloloko ang signal kahapon at may...
Oo nga po, na naunawa ko na pero awang-awa ko doon sa ilang uh, natin, yung uh, mga ihos.
Uh, Apo.
Uh, ano ba ano, ano ano ang observation ninyo?
Opo.
Anong pwede ninyong ibahagi sa amin sa inyong uh, Traslación, no, yung pangasiwa pati sa mga kasama niyo pong Hijos del Nazareno ngayon pong Nazareno twenty twenty-five, uh, Sir Alex?
Okay. Yun pong ating uh, uh, pa, pinakasikatong kaganapan sa pagdiriwang ng piyesta, yung Traslación. Uh, sa kabuuan, no, inabot ito na mahigit twenty hours uh, kagabi, no?
Almost twenty-one hours ka, twenty hours forty-five minutes.
Uh, opo. Opo, opo. Ah, uh, pero maganda po rito, at ito yung pinaka-importanteng numero, wala hong pumanaw, wala hong naging uh, problema para sa seguridad at peace and order, no?
Mm-hmm.
Zero, ano ho tayo dyan, zero development on that matter.
Opo.
Pang- pangalawa pa hong magandang uh, impormasyon, sa tinatayang mahigit walong milyong mga deboto na pumunta sa pagdiriwang, five hundred thirty-eight lamang po ang naging medical concerns.
Mm-hmm.
So malayong malayo na ho yan, no? Uh, sa, sa bilang, kumbaga ilang porsyento lamang yan. Uh, I, I'm sure nakita ho ninyo may mga sumampa pa rin ho sa andas. Pero kung ikukumpara ho natin sa higit na nakakaraming bilang, eh maliit na porsyento na lang din po yan yung mga hindi ho talaga mapigilan yung kanilang pagnanais ang makasampa na andas. Mas marami ho ang tumalima at na sumunod uh, sa mga pakiusap ng ating simbahan.
Okay. Um, ano anong nangyari ho doon at uh, na, napatid po yung lubid?
Uh, yun po doon sa may Taft Avenue, yun hong una. Pumasok ko sa ilalim ng gulong yung uh, lubid, nabitawan po, uh, pumasok.
Mm.
Kaya ho pinu- pinutol ho natin yun.
Ayun. So hindi naman hindi naman pala talagang sinadyang uh, putulin para uh, gawing souvenir yung lubid.
Uh,
Ano po?
hindi ho, hindi ho, hindi ho, hindi ho. Pumasok talaga yan doon sa ilalim. Mangyari kaya nga ho, lagi namin uh, pinapakiusap na itaas ang lubid.
Kasi kung uh, hindi na ho nila pinapasan at na, nasa baba na, malaki talaga ang tendency na mabitawan yan kapag ka pinag-aagawan eh.
Magugulungan. Oh, okay.
O kaya, kaya ho bumagal yung ating prosesyon doon sa may Ayala Boulevard mula Pinans hanggang Ayala. Dahil nga ho, yung isang lubid ay pumasok sa ilalim.
Mm-mm. Ang uh, ang uh, nakakalungkot lang din, uh, merong uh, talagang hindi maiwasan nagkasakitan dahil dun sa paghahangad na salubungin yung andas sa kabila ng uh, pakiusap, lalo na ng mga tauhan ng P N P na wag na salubungin, at tabangan na lang yung pagdaan at uh, sa likod o gilid kayo pwedeng uh, dumikit.
Kaya malaki yung binagal doon.
Naging problema rin yan, Sir Alex,
Opo, uh, isa hong uh, naging ano natin yung problema. Kung na, kung siguro na-monitor niyo yung nangyari doon sa baba ng, uh, ng Ayala Bridge.
sa Ayala Bridge.
Hindi ko nga ho alam ano bang meron dito sa Ayala Bridge.
Mm.
Eh, pangatlong taon na natin dito, palaging may, may aberya.
Oo nga, lagi na lang mag, lagi na lang may tension diyan. Diyan eh, halos nung nakaraan yata, halos tumagilid yung andas niyan <laughs> pagdaan sa Ayala Bridge.
Oo, oo. Uh, lahat, pangatlong beses na ho yan eh, na dadaanan natin. Lagi may aberya dyan sa Ayala Bridge.
Oo.
<clears throat>
Baka kailangan bendisyonan muna yan bago ang Traslación <laughs> next year. <laughs>
Isa ho sa, isa ho sa napag-uusapan namin kagabi yun.
Oo, parang actually na ano nga, nababalitaan ko nga pag uh, siguro mga one hundred fifty meters na ang uh, lapit ng andas diyan sa Ayala Bridge. Nagkakabulungan ng mga ihos eh. Eto na tayo. Parang alam na nila kung ano mangyayari.
<laughs>
Parang doon lagi nagkakaroon ng aberya, Sir Alex.
Oo nga, napansin ko nga rin ho yun kagabi. Uh, laging na, nandun yung major problem.
Mm. Mm. Kumusta naman po mga iho, Sir Alex, sa uh, inyong pagkakaalam uh, kayo ng umaga? Uh, ma maayos naman po ba? Wala ho bang kinakailangan bigyan ng atensyon medical po sa libo-libo ninyong mga miyembro?
Mga minor cases lamang po, uh, yung mga medyo naipit ng konti yung paa. Pero generally, ang mga ihos ay in uh, good condition at na bagamat halos alas dos na nga ho natapos, may ilan hong nakaitalaga na tumulong niya sa pangangasiwa na ng misa dahil Biyernes na po ngayon eh.
Mm-mm.
Kaya ho kanina pang alas kwatro, meron na rin hong mga ihos na gumampanan ng tungkulin.
May misa na. Uh, panghuli na lang, Sir Alex, uh, nalala ko lang yung panayam sa yung pinaka uh, matanda ninyong uh, pinaka-senior sa madaling salita ninyong miyembro na nakapanayam po ng twenty-four oras o kagabi.
Si si Lolo Pres, kung tawagin.
Oh, si Lo, Lolo Lolo Jose ba?
Ah, si Boy Hongko.
Ah, Lolo Boy, si Lolo Boy, yeah, si Lolo Boy.
Boy Hongko. Oh, oh, opo.
Uh, binabanggit niya, fifteen years old pa lamang siya din. Hindi nga, hindi nga tinutulak, hindi nga digulong eh, yung andas eh. Pinapasan.
Uh, sa madaling salita, mas mahirap ang uh, trabaho nun ng Hijos, pero maayos.
Oo.
Uh, nakaka- hindi ko lang alam kung malulungkot ako o matutuwa, pero parang may pagkakaiba yata sa uh, pamamanata ng ilan ng uh, Nazareno twenty twenty-five. Kung uh, sa, sa punto ho ng, hindi, hindi man siguro disiplina, no? Pero yung pagrespeto dyan sa ginaganap na traslasyon ng ilan sa mga deboto. May tingin ho, may, anong pananaw niyo ho doon, Sir Alex?
Ah, unfortunately, Kuya, meron talagang mga, hindi naman mga deboto. Ang tawag nga namin dyan, eh, kaya hinihiwalay namin ang mga deboto sa mga mamamasan eh.
Yeah.
Meron yung kasing mga mamamasan, hindi naman talaga sila uh, nagsasabuhay ng tunay na diwa ng pagiging deboto o ng Kristiyano. No? Yung iba ho rito.
Nakiki, para nakikijoin lang, nakikijoin lang sila.
Opo, opo.
Mm.
Eh, uh, kumbaga sasama sila dyan. Yung iba, pagkatapos sumampa sa andas, nagsasomersault pa, kala mo, sa tubig ho babagsak eh.
Mm.
<clears throat> Mga bata ho ang karamihan dito. Ito ho yung mga grupo na hindi organisado ng simbahan, hindi nakapaloob sa I O S, hindi rin nakapaloob sa mga balangay na pinangangasiwaan ng mga I O S. Kaya ho hindi talaga sila nakakatanggap ng tamang uh, gabay at uh, hindi rin ho napapangasiwaan para sumunod sa mga dapat na gawain ng isang deboto.
Sa madaling salita, meron dapat na unawain, lalo na yung mga kabataan, yung mga mga ano, mga henerasyon uh, na na parang kakaiba yung kanilang uh, pagtingin sa traslasyon.
Opo, opo, tama po kayo. At uh, kung, kung kapwa deboto lang ang kanila hong uh, nakikita dyan, medyo talaga hong ano eh, nilalapastangan nila eh. Kaya kung napansin ho ninyo kagabi, eh, nagpasya na ho kaming pasampahin yung mga I O S na pulis.
Oo nga po. Oo. Sa uh,
Oo, kasi sila yung medyo sa aming pa paniniwala, eh medyo irerespeto nito mga to at pangangambahan. Kaya medyo, kumbaga, nakatulong ho yung mga yan para bumilis na ho yung ating uh, takbo ng prosesyon eh, bago matapos ho ang ating pagdiriwang.
mm, uh, at least yung salitang debote, hindi sana mag uh, debote hindi maging debote, no, <laughs> Sir Alex?
<laughs> In fairness, in, in fairness ho sa simbahan, Kuya Orly, eh, dahil ho sa buwan ng formation ng mga I O S, eh, yung mga I O S sumusunod naman talaga eh, tumatalima naman ho talaga.
Iba parang uh, ah. Opo.
Eh, unfortunately, may meron nga ho talagang, uh, ayan, yung mga mamamasa na hindi nagagabayan, kaya hindi ho nakakasunod ng tama.
Alright. Magandang uh, pag-isipan na tingnan yan sa susunod na traslasyon po ng Jesus Nazareno.
Opo. Opo. Pero, pero kung titignan ninyo, Kuya Orly, as I'm sure na monitor na ho naman ninyo, na nag, nakita nyo na yung mga dating uh, traslasyon bago ho ng pandemic.
Eh, yun ho, daan-daan ho halos ang uh, nasa taas ng andas. Eh, eto ho, pagka binilang ho ninyo, wala naman na ho ito sa twenty-five o thirty tao yung uh, nasa ibabaw permanente.
Mm-mm.
At sa mahabang uh, panahon, nakikita ho yung ating mahal na Senyor ng mga milyon-milyon nating mga deboto sa pamamagitan ninyo ng media, no? At uh, nakikita na rin ho naman sa aktwal. Uh, palagay ko ho, maganda rin nating makita na yung patuloy na inobasyon na ginagawa ho natin sa ating uh, andas ay nakakatulong para palaging mas nakikita ang ating mahal na Senyor.
Alright. Sir Alex, maraming salamat sa inyong pagbigay po ng panahon at paki-relay uh, uh, na lang po sa inyong mga miyembro, sa mga ihos. Uh, congratulations at uh, hanggang sa susunod pong traslasyon. Thank you, Sir Alex.
Maraming salamat, Kuya Orly, at uh, mabuhay po kayo.
Kayo din po. Technical Advisor ng Minor Basilica National Shrine of Jesus Nazareno, si Sir Alex Irasga, mga kapuso, inyo pong napakinggan.
Buena.